Hello guys, good morning. Naa mi karon diri sa Cogon Market kay nag-ukay-ukay mi. So kauban nako ni si Bossing. So nagbayad na siya. Nangukay manggod mi. Sa ngalan ni kuya? Na ukay-ukay? Wala pa. <laughs> So ani lang mo diri guys, no? Nindot ang ilang mga ukay-ukay na sila yung mga short, mga pants. So barato ra no, tag singkwenta ra. singkwenta. So kauban mi ni Rairai karon kay gikan Pag-ibig, nagkuha mi og loyalty card, pero since daot ang machine sa Pag-ibig, so nangagi ra mi diri sa ukay-ukay. Sa mauli na ta? <laughs> Na, napailain? <laughs> Na diri oh, pikas. Yeah, thank you ah. So, naa na pod mi diri sa Pikas. Mangukay. Oh, naay mga t-shirt diri oh. Rai. Excuse me. Pwede ibili? So, naa mi diri no, maglantaw mi og mga pantalon. Sabay ta ano na, sabay tanaw nimo? T-shirt? Oh, okay. Gibada na lang nako. So, barato ra diri oh. Nindot kay ilang. Alright, tsada na. So guys, kung duna may ano, gusto mo pa-schedule about sa massage, um, ano lang, kanang P M lang sa akong ano, Masahe de Oro. And pwede sa Telegram and pwede rin po na sa Messenger, WhatsApp.
So shout out sa akong mga kailan is Ma'am Belen, sa sa akong client, dayon si Raymond, si Renren, congratulations og sa iyang mama. Shout out po diya sa kaswagan na si ano si Maymay og si Ate Ising. So nindot kaayo ba? Namili pa akong kauban. Namili pa in taon. So diri na lang guys no, kay tadtad manguli na mi kay murag iigangan ako lami na kay uli. So nindot ni siya. Bye!